Ito yung tip ko sa inyo mga boss, kapag ka nagpapagawa kayo ng electric fan at maingay, maingay yung electric fan ninyo, pag nagpapagawa kayo, ang tip ko sa inyo, huwag kayong papayag na papalitan, sasabihin sa inyo ay papalitan ng motor. Ito. Huwag kayong papayag kasi kapag ka maingay lang ang electric fan, ang dapat na palitan dyan ay yung bushing niya at shafting. Ito yon. Ito lang dapat ang papalitan. Kaya pag sinabi sa inyo na papalitan ng motor, huwag kayong papayag kasi mahal pagka motor. Hindi naman sira motor kasi umiikot naman eh. Kaya bushing lang ang papalitan nyo at saka shafting niya. Okay? Mas mura ang abutin nyo kaysa sa motor. Sa shafting at bushing lang, baka mga 200 lang, 150 to 200 lang inyong materyales kasama ng labor. Pero pag motor, aabot yan ng 400. So, ganyan minsan yung taktika ng mga repair. Kaya pag maingay at umiikot naman, hindi sira motor niyan. Bushing at shafting lang ang sira yan. Yun lang yung papalitan nyo. Ngayon, kung ayaw man ayaw nung mag-repair, kumuha kayo ng ibang nag-repair, no? Kasi iba-iba rin naman kasi ang style o technique ng mga nag-repair, ano, para kumita sila. So yun lang yung tip ko sa inyo, ano.